Bibidyo natin si Kuya Azriel. Teka lang. O, te, hawakan mo muna to. Ah, sama pa eh. Sama pa eh. Ayan si Zeus. Huwag pakialaman yan, bebe. Nasaan na ang daanan ng kuto?
Wala.
Lalagyan ka.
Lagyan nyo ho.
Huwag na, mami!
Ay, ayaw daw pala. Ayaw mo?
Huwag na tayo. Tapos si Azriel lalagyan.
Biyahe na.
Ayoko kasi ng kuto.
Sabi lang yun. Bahala ka, matatrapik ang
Huwag na napasok naman yan.
<laughs>
Pasok na yan muna. Ilang anong grade ka na?
Alam ako na.
Wala tuloy libangan kinatin at yung tindahan niyo doon sa bahay niyo.
Wala no.
Ah, wala na din.
Meron, ay kakaunti na.
Maganda talaga yung nasa labas, ano?
Oo.
Plastic. Wala talaga magulang magandang gasol.
Si Mikal ba? Si Mikal ba?
Mm.
Ari mo na, medyo makapal-kapal mo na yan. Tingnan mo muna kung paano yung design.
Ay, sak! Ang cute!
Aray ko!
<laughs> Ang bait!
Ah, di uno na makapal ano.
Yan, yan, ganyan, ganyan.
Ganyan na lang.
Ah, ah.
<laughs> Natatawa lang ako.
Huwag malikot, Utoy, at nang maganda rin yung gupit.
Tutoy, wag malikot, baby.
<laughs> Maganda pero kalbo.
Hindi ah, bagay nga.
Na Ate Azriel, huwag ka ding malikot, Utoy, para maganda din na yung gupit.
Azriel, para mas maganda kalbo yan. <laughs>
Wag malikot, baby.
Hello, Azriel.
<laughs> Ang cute.
Ay, ikaw.
Ano ano?
<laughs> Cute ni Sak. Ganyan lang po, kuya. Huwag niyo nang anuhin.
Baka naman mukha na yung sanggol.
Nipis at.
Ang ganda.
Pag sa school, pinakamaangas yan. School natin, kami natin. Hello!
Si Azriel. Ops, wag malikot, baby.
Ang ganda ng buhok.
Yun, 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 ano yun?
Nakatatlong gupit pa lang si Sak eh.
Mami, sabi niya sa diyan. <laughs> Ayun, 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 ayun.
Parang tawid na ang buhok, siya lang ang kulot eh.
Isa!
Dito, malikot.
Mama, ilang days yan, tutubo ulit?
Mga 3 months.
3 months! Kala ko 1 week lang.
Sino mo? Ang cute! Sak bagay sa'yo.
Parang nagmukha ka ulit ng baby ka.
Akit kaya nila akong baby.
Parang ikaw, oh, kakit tingnan mo, ang pogi. Ang pogi ni kuya ngayon, ano?
Kuya, smile.
Akin na utoy, ako magpapagpag ng iyong buhok. Kami baso.
Oh, wag malikot, baby. Yan, naano ko na yung iyo.
Hindi ako mamaya ang pulbo. Wala na solution.
Oh, ay, ito pa pala.
Sige, ito kuha. Sige, Toy, dalhin mo muna, Toy. Dalhin mo muna doon, Toy.
Bebe, doon na, doon.
Hindi talaga ang pulbo. Ang daming pulbo sa tayo.
Wag malikot, bebe.
Bunso.
Ba, pogi naman ng kuya. Kuya pogi.
Okay na, kailangan natin bilisan.
Binata na. Hindi ba?
Ay, bukas.
Hindi na sa akin.
Kamukha mo si Khalil.
Parang dito. Dito pa. Pero,
Nagpakalbo din ako dati.
Hindi.
hindi na.
Ikaw lang nga hindi nakalbo, tsaka si Azriel.
Ay, nasali mata. Ay, sorry, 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 sorry.
Ba't si Sak kinalbo?
Oh, bebe, wag mo ipuin. Para tumuwid yung buhok.
Ba't sila? Ay, ba't ako? Hindi kinalbo. Tuwid.
Ay, tuwid ang buhok mo eh.
Eh, tuwid yung hair mo eh.
Hindi ako kulot. Ba't ito na lang kay Sak, oh?
Wag malikot, Sak. Wag malikot.
Ah, ito na lang pala. Mami, ba't ganito yung kay Sak, oh? Box. Ito na lang. Wala dito.
Bakit kaya?
Maganda gasak.
Malamig na.
Wag malikot, baby.
Sak, maganda. Ayaw niya. Gusto mo gayang gupit?
Toy, baka matuunan mo, Toy, biglang makaikot.
Bebe, wag malikot, bebe.
Ah, bibili ako.
No.
Ice cream. Ay, hindi pala. Tinapay. Maganda gasak. Ganda pa yung buhok ko.
Mami, si
Wala ito, wala ka na yata nagupit ang maghapon eh.
Azriel, pag ako pumili.
Huli ka muli. Si Bibi, naglilinis sila yun sa yung apartment.
Ay. Nalinis lang. 3 months.
Dalawa?
Lakas mga Alaska eh.
Na.
Dapat Angels Evaporada ka, hindi Alaska. Ha?
Ano?
Angels.
Ba't paborito mo?
Hindi Alaska. Ang galing mong mag-Alaska lagi eh.
Ano alas ka?
Alaska Ibap.
Ikaw, Ebat Adan.
Oh, wag malikot, baby. Wow, pogi na.
Mami!
Pogi na.
Mami, ilan yung anak ni Ebat Adan?
Sak, tingin dito.
Mami, ilan anak ni Ebat Adan?
Tanong mo kay tita, si tita may alam.
Ano yan?
Ilan anak ni Ebat Adan?
Ano, dalawa.
Si Cain at si Abel.
Si Cain at si Abel. Tapos lagi nag-aaway yung dalawa.
Hindi kami yan.
O, eh, hindi kayo yun kasi pinatay niya yung kapatid niya. Ano yun? Dapat love mo yung kapatid mo.
Wag malikot, baby ko.
<laughs> Mami. Azriel.
Galit ang bunso. Aalis ang ina, huwag ka malikot ha.
Oh, wag malikot ha.